Magandang araw mga kakusina! Welcome sa ating channel kung saan nagbibigay tayo ng masasarap at abot kayang mga recipe na pwede nyong lutuin sa inyong mga tahanan. Sa video na ito, magluluto tayo ng isang espesyal na street food na paborito ng marami. Ito ang fishball. Pero gagawin natin itong masustansya gamit ang malunggay. Kaya kung gusto nyong malaman kung paano ito gawin, tara at samahan nyo ko. Para sa ating malunggay fishball, narito ang mga sangkap na kakailangan natin. Mag-prepare lamang ng durog na paminta, isang buong bawang at baking powder, ginisa mix or flavoring seasoning mix ng Ajinomoto at saka harina. Siyempre pala, wag rin natin kakalimutan ang pinaka-importanteng sangkap ng ating fishball, ito ang malunggay. Simple lang, diba? Madali lang itong hanapin sa inyong kusina o sa pinakamalapit na tindahan. Bago tayo magsimula, siguraduhin natin na lahat ng sangkap ay handa na. Una, i-chop natin ng pino ang ating sibuyas gamit ang kutsilyo o kaya naman gumamit ng food processor para mas madaling mapino ang ating sibuyas. Sunod naman ay himayin natin itong malunggay na galing mismo sa ating puno. Or kung wala kayong malunggay guys, may mga alternatives naman na pwede kayong gamitin para mas maging healthy itong inyong recipe. Siguraduhin lamang na tanggal yung mga tangkay na malunggay at tadtarin ng pino itong mga dahon. Sa ikatlong part ay i-mix na natin itong ipinprepare nating harina. So gumamit lang ako ng tatlong cups ng harina plus eleven grams na baking powder. Pinaghalo ko lang ang itong dinurog na paminta at saka itong baking powder. So i-mix lang po natin. Plus yung ating flavoring mix, isasama na rin po natin siya dito sa may harina. After natin maglagay ng sangkap ay naglagay ako ng anim na cups ng water. So para sa consistency ng ating fishball. So after ko nilagay yan ay nilagay ko na rin yung mga sibuyas at saka yung dahon ng malunggay. Halu-haluin lang natin mabuti guys itong ating mixture para mas maganda siya kapag ipiprito na natin. Para mas maging malasa ating malunggay fishball ay naglagay na rin ako ng asukal at patis. So kung ayaw nyo naman ng patis guys, okay na yung flavoring seasoning mix or yung asin sa ating malunggay fishball. Para mas maging malasa rin ay naglagay ako ng konting patis para meron siyang fish flavor talaga. Kasi wala tayo ditong available na isda sa ating fishball, kaya ito na lang seasoning na patis yung nilagay natin. After nito ay habang pinapaset muna natin yung ating fishball mixture for fifteen minutes ay nagpainit na ako ng mantika. At after fifteen minutes ay okay na po at pwede na tayong magprito ng fishball.
Siguraduhin natin na kapag nagpiprito tayo ay dapat ang mantika natin ay nasa medium heat lamang. Siguraduhin na mainit rin ang mantika bago ilagay ang fishball para maging crispy ang labas at luto ang loob. Iprito natin ang mga fishball ng ilang minuto hanggang sa maging golden brown at haluin paminsan-minsan para maging pantay ang pagkakaluto. Kapag luto na, ilagay ang mga fishball sa isang lalagyan na may paper towel para maalis ang sobrang mantika. Para sa inyong kaalaman, ang fishball ay isang uri ng street food na paborito ng maraming Pilipino. Ngunit hindi sa Pilipinas ito nagmula. Ang fishball ay nagmula sa China kung saan kilala ito bilang isang tradisyonal na pagkain na kadalasang ginagawa sa pamamagitan ng pagproseso ng sariwang isda at harina upang lumikha ng malambot at chewy na bola na kadalasang ginagamit sa mga sabaw, hot pot o kahit na prito. Dinala ng mga Chino ang konsepto ng fishball sa iba't ibang bansa sa Asia, kabilang ang Pilipinas. Dito, ang fishball ay naging popular na street food na may kakaibang twist. Sa Pilipinas, ang fishball ay karaniwang gawa sa tinadtad na isda tulad ng tilapia o galunggong, harina at iba pang panlasa. Ito ay piniprito at isinisilbi sa mga iba't ibang uri ng sawsawan tulad ng suka na may bawang, matamis na sarsa o maanghang na suka. Bukod sa fishball, ang Pilipinas ay kilala rin sa squid balls, kikiam at kwek-kwek. Ang fishball ay naging bahagi ng kulturang Pilipino at madalas na makikita sa mga kalsada, lalo na sa eskwelahan, palengke at mga pampublikong lugar, kung saan ito ay binibili bilang isang merienda o pampulutan. Bagamat ang fishball ay orihinal na nagmula sa China, ang bersyon nito sa Pilipinas ay nagkaroon ng sariling lasa at pagkakakilanlan na nagpapakita ng kagustuhan ng mga Pilipino sa masarap, abot kaya at madalas na sosyal na street food na ito. May ibibigay rin akong additional tips para siguraduhin na crispy ang inyong fishball. Number one, siguraduhin yung walang tubig o moisture ang mixture. Bago ang magprito, siguraduhin tuyo ang mga fishball or pwedeng gamitan ng paper towel para matanggal ang sobrang moisture sa ibabaw ng fishball bago ito iprito. Number two, gumamit ng tamang mantika at temperatura. Sa kailangan ang mantika ay may mataas na smoke point tulad ng canola oil o peanut oil. Siguraduhin mainit ang mantika na umaabot ng three hundred fifty to three hundred seventy-five degree Fahrenheit Celsius. Bago ilagay ang fishball, kung hindi pa sapat ang init ng mantika, magiging oily at hindi crispy ang fishball. Para malaman kung tama na ang init ng mantika, pwedeng maghulog ng maliit na piraso ng fishball mixture kapag mabilis itong bumula at lumutang, tamang-tama ang init.
Ayan. Huwag i-overcrowd ang kawali o deep fryer. Maglagay ng sapat na dami ng fishball na may espasyo para hindi bumaba ang temperatura ng mantika. Iprito ang mga fishball ng paunti-unti upang masigurado na crispy ang bawat isa. Maaari ka magdagdag ng kaunting baking powder sa mixture, halos one fourth kutsarita lamang, upang magkaroon ng airy at crispy texture ang fishball kapag piniprito. Kailangan din na pagkatapos iprito ay ilagay ang fishball sa isang lagay na may paper towel o wire rack para madrain ang sobrang mantika. Huwag hahayaang mababad sa mantika para mapanatili itong crispy. Pwede rin gumamit ng double frying method kung saan ang fishball ay unang iprito sa medium heat hanggang sa pagluto ang loob. Pagkatapos ay palamigin na saglit at iprito ulit sa high heat para maging extra crispy. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa paggawa ng malunggay fishball. Sana ay subukan nyo ito sa inyong mga tahanan. Kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag kalimutang i-like, mag-comment at mag-subscribe para sa marami pang healthy at masarap na recipes. Hanggang sa muli mga kakusina!